Ang sarap ng lechon. Malutong. Malutong ang lechon.
Ayan, banda.
Ang sarap.
Mama, gusto ko tayo malambot.
John, mali ka.
Ah, tadtari na.
Ate, kas natin yun.
Be.
Itong ilang ginamali ko, John.
Thank you sa nagpalechon sa birthday ko.
Sino?
Auntie Bebel, ang kong isda.
Pero kung malapit-lapit ang barangay ng Talisay, mayroon upuan, bayaran mo.
Kaya nag-iintay na sila mag-inom. Oh. Hindi na.
Alam ba si Toto nga?
Wala. Kami lang kumakain ito ng balat. Ayaw nila.
Kay Billy Beer niya, mi. Kay Billy Beer niya, mi.
Asan?
Ang sarap.
Ito ka na. Sa pag-ako.
Lutong na lutong.
Ako yung masawi. Hindi ko ba?
Anak, parito, bibigyan tabi. Gusto mo nini, kuha, oh. Ito yung
Kuha na kayo.
Baka masira.
Ang tigas. Ito yun, ito yun.
Ano?
Okay, mama.
Ayan mo si Papa.
Ang sarap.
Kayo. Walang nag-asikaso.
Si Yana, oh. Plies ginagamit ni Yana.
Bawal lang maging masaya.
Hindi man inatadtad ito.
Ano sila, oh.
Joke lang yun, ano.
Ay, madilim.
Ima, parito! Oh, kain, kain!
Lok mo ng pagkagat mo, malutong. Ayan o. Tingnan mo, tingnan mo.
Ayun, na.
Dito. Malutong ng balat oh.
Yan!
Sarap.
Oh, na, ang laki naman na nakuha mong balat na. Ang galing naman ni Yana, oh.
Na-flies.
Na!
Ano ba yan, Yana?
Ang galing!
Ah, dumi naman ito ng flash mo.
Yan. Paksiw yan. Paksiw, pakso.
Oh, oh. Maghintay, ano? Mama, Maghintay.
Tabi, Totoy. Baka mahagingan eh. Sulat yan.
Mawawala ng tsura ang ulo.
Ito ang atira, mga hita.
Wala nang balat ang ulo.
Para for the boys yan pagmaga.
Hindi yan akin.
Ano, paring Corpus?
Opo.
Oo.
Gawa ni Bi.
Ay, ang daming balat, oh.
Gusto kumain talaga.
Ayan, oh, malutong pa yan, oh.
Ayaw mo yan? Iba no.
Oh, hindi, mainit.
Habang kayo naghaharap sa lechon, ikaw ang taga-tagay.
Doon na lang po. Walang bangko. Doon po.
Hindi ko mapaslupa.
Ning, alsa na dyan yan.
Okay. Kasama sa Ha?
Walang lagay iba.
Baka lumabas sa bituka niyan.
Ha? Walang buti.
Dala, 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 dala.
Ay ba ito si Ambo, si...
Patay ang kanya.
Marusing na ang kamay mo
Pa, huwag mo ilagay dyan pa. Mahulog yan.
Ha?
Hulog.
Ay, si Ambo.
Mamaya kay mama, pagsawa.
Ay, di meron tayo.
Sayang dito ka.
Puro mga datong yan kayo tanglad.
Ito na lang
Huwag mo saraduhan yan. May mga daan.
Tanglad yan. Ay, malaki yata yung
Ito, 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 rin mo ay. Yan, yan, yan.
Kumuha doon tayo. Kumuha tayo kami.
Opo, mamaya po. Magkahugas pa po siya yan.
Ito si Tisha. Adaling ko yan.
Yan, yan, yan. Hilap, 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 na yan. Pag itarin mo. Sigurado ka.
Init talaga. Hindi bali balo.
Bilog kung bilog.
Init talaga.
Malagyan ko sa tainga, umalis ka diyan, oh. Diyan ka pa natapat sa ilaw.
Oh, laro ng puso.
Puso.
Dapat talaga pa puso sa saging at
Yun.
Iba nga sa habang nagluluto, nilagyan sa ilalim ng kamuting kahoy. Tapos lagyan pa ng manok. Saan ba yan luto?
Hirap pa ito, no?
Karne, manok, ko manok.
Sakit yan.
Oo.
Tad.
Oo na pamaluto kasi sa
Ba't hindi nakalagay dito ay?
Ay, bakla.
Oh, init talaga ni. Oh.
Bakit naway mo ako?